Yun mga kabayan, oh, nakikita nyo naman sa likod natin, nandito tayo sa Latagan. Yan. Ah, so di bali ito napulot ko, meron akong napulot na blower.
Wala ko, wala, wala ka.
Tapos meron din ako ditong scooter, extension, mga napulot lang yan. Ayan, puno na yung bag ko.
Kapatid, videoan mo naman yung sa akin, kapatid.
Ayan. Tapos ito naman si paring Christian, meron din siyang napulot.
Yeah, yeah. Yeah, ito para sa Pinas yan.
Ito, ang dami ayan oh, paring Christian. Pakita mo mga pulot no. Mga original na bag, sikat, dalawang plastic, yan.
Uh, I have a, I have a bag, I have a...
Kanya po dito sa Hungary, yun. Yan.
Ito maganda oh. Oh, yung nga gusto mo kayo rin oh. Yan oh, hindi na kailangan bumili.
Ayan, kung gusto nyong pulutin, pwede naman. Nakakasawa na kasi, kaya marami.
Pre, tama to.
Yun.
Ano bakit?
So ayan guys, mga pinupulot na lang yan. Pinamumulot, ayan. Marami talaga rito sa Hungary na tinatapon na lang yung mga gamit na napapakinabangan pa. Ayan, pulot, pulot, dami. Yun hanggang dulo, meron pa doon. Ang lapad ng latagan na to. Ayan, sobrang dami. Yan, mga kainan. Lapad ng latagan. Yun mga kabayan, nandito tayo sa mga second hand na branded shoes like Nike. Yan, Nike to. Then Adidas. Second hand. Pero mga original siya. So napakahaba niyan doon hanggang doon sa dulo. Ayun o. Napakahaba. Pero mga original na mga branded shoes. Yan. Halo-halo. Oh, meron nga dito. Jumpman oh. Jumpman, Jordan. Oh, ano, diba? Dami siya. Halo-halo lang. Hmm.
Minden darab ötszáz forint, háromszáz a ruha, tessék!
Nincs közte.
Ha? Hello.
Bagong dating.
Ay! Ay, muna. Found this love I changing. It's kabayan. Kabayan, titig na titig ka dyan ah. <laughs> Ano hanap mo?
Seryoso kabayan eh.
Tinitingnan ko.
two five, pressure cooker two five. Mga nasa Pilipinas is three hundred pesos lang. Yun, two five. Kuya Nagi. Yun oh. Bago pa. Pressure cooker. Ayun oh, perfect. Bago pa yan. Yun. Uy, mga kabayan oh.
Oh, may may kasi dyan, bibili na namin.
So ganyan po yung latagan dito. Ganito kalapad. Malapad na malapad. Iyon. Sobrang lapad yan hanggang dun pa yan sa dulo. Tapos dun. Tapos dun. Tapos meron pa dun. Ganito kalapad ng latagan. Yan, ito. Uh, sobrang lapad ng latagan dito sa Kecskemét.
Naka-hotspot ako, Josh, ha? Ba?
So marami tayo napulot ngayong araw na to kasama ang mga tropa natin ng F B. Eto sila.
Eh, Tony.
Oh, ayun Tony. Ayun oh. Mga ina oh. Grabe yung mga dala oh.
Super pala, super.
May mga, may mga tali. Nauna si Toper. Sasakyan. Yun oh. Namulot ng basura. Ayun, punong-puno si Christian oh. Oh, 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 oh. Ang malupit na nakuha sa black market. Ayan, may maleta pa siya oh. Easy, easy. Paring Alvin. Oh, ang dami namin napulot ngayon. Yan, mga kasama ko, ang dami namin napulot sa black market. Yan. Siyempre, solved na naman ang araw namin. Yun. See ya, sunod na vlog. Yuhu!